Loren, so ikaw ay may, ano, ano ito? May, negosyo mo talaga ito.
Opo, ma'am.
Meron kang car rental.
Yes po, attorney.
Ilan ang mga paupang, paupang sasakyan mo?
Um, as of now, ma'am, anim po.
Gusto ko lang malaman ano yung, yung sistema. So ako, tawag ako sa iyo. Um, hiram ako na magka-car rental ako. Hindi ka nanghihingi ng down payment?
Um, actually, ma'am, ang policy po talaga sa amin sa sa car rental po namin ay verification po muna, no?
Mm-mm. Oo. Okay.
Ah, send ng I Ds, then um, mga proof of billing para yung makita namin yung address.
Mm. Oo. Para totoo na lag- yung address niya.
Yes po.
Okay.
And um, dapat kami po yung magde-deliver dun sa mismong registered ah, address.
Okay. Address. Okay.
Apo. But ah, sa case po kasi nito ni Miss ah, Jamaica Larry Paras Santos,
Okay. Jamaica Paras Santos.
apo, um, ito po yung kilala ko na since two thousand twenty-one.
Okay. Ah, Suzuki.
Ah, hindi siya naman suki, ma'am. Bali, ah, naging client na po ito namin sa ibang um, business.
Business. Okay.
So, nakikita ko na po siya before yung post niya na under nga siya ng ah, isang ah, senador, no?
Mm-mm. Ha? Talaga?
Yes. Yes po.
Hanggang ngayon?
Um, yun po yung hang- until now na pinag ah, sinasabi niya, allegedly.
Sinasabi niya. Allegedly. So, hindi natin sure kung nagsasabi siya ng totoo.
Yes po.
Okay.
And then po nung ah, nagpa-rent na po ako sa kanya, so wala po akong hininging any identification.
Mm-mm. May picture ba siya kasama yung senador? Bakit tayo naniwala?
Ah, me- meron po.
Ah, meron. Eh, pero, pwede namang magpa-picture ko, senador.
Apo. And then,
Wala naman siya <laughs> kinalaman sa buhay ko.
yes po. But may company po siyang ginagamit na under daw po ng, ah, ng isang senador, no?
Okay. Okay.
Bali na yung evidence naman po, ah, meron naman po.
Okay. Oh, kumbaga legitimate naman. Legitimate itong kumpanya na ito. I mean, totoong kumpanya.
Ah, based din po dun sa pag, ah, check din namin, no?
Oo.
Sa pinapuntahan po kasi namin sa Pangasinan, wala pong nag-e-exist na ganong company.
Oo. Ay! Ano ba yan? Okay.
Opo. And then until now po, um, pinapaka, talagang strong siya doon sa under nga yung company ng isang senador.
Oh, pero eh, that, it's one thing na sabihin niya, pero kung wala naman siyang proof, uh, securities S E C registration or D T I, at saka local government na mga permit, di ba?
Mm. Yes po. Apo. Yes po, attorney. Business.
Yung mga business permit every year.
Yes po. Permit. Yes po.
Nire-renew natin yan eh. B I R.
Yes po.
Oh, registration. So, ano ang sasakyan na nirent niya?
Bali, attorney, dalawa po ito. Ah, isang Toyota Veloz. But yung Toyota Veloz po ay nabayaran niya po ito.
Mm-mm.
But um, medyo matagal din.
Okay. Uh, for how long niya na hinihiram?
Kailangan din na
Ay, nire-rent?
yung mag-forward ako, ma'am, attorney, sa Honda B R V na.
Oo. Okay.
Ito yung Honda B R V, uh, nirequest niya po ito for thirty plus days.
Okay, one month.
Opo.
Mm-mm.
But sa amin po nga kasi, ah, may down payment talaga.
Yes.
Or ah, kailangan kahit papano, um, may half kang payment.
Mm-mm. Mm-mm.
But nga, syempre kami po, um,
Kasi may relationship naman na, may goodwill na na na-establish.
yes po, and then, ah, yes po, attorney.
Okay.
Kaya gusto rin namin syempre maka, Ano rin kami, ah, maging supplier din kami ni, ni senator and ni congressman, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi dalawa po yung involved po ito eh.
Oh, eh, ang dami naman niya.
Mag-aama po daw.
Okay.
Ah, ano?
Na-verify ba natin ito, Sharik? Hindi siya empleyado ng senador.
Yes po.
Hindi pala. Okay. So, ginagamit lang niya.
Ginagamit niya po yung, ah, pangalan ng, ah, isang congressman senator.
Sus Mariosep. Okay. So, wag na natin pangalanan. Okay.
Yes po. And then, um, ayun po, attorney, dahil po sabi ko nga na nalaman ko po nung nagpabarangay po ako, doon ko nalaman na marami na pala siyang reklamo.
Okay. Oh, okay.
Ah, doon sa kabilang barangay niya and then doon sa bagong nilipatan niya.
May iba-iba ba siyang pangalan na ginagamit?
Wala naman po, attorney, sa pagkakaalam ko, attorney.
So, it's Jamaica Santos. Ano naman ang binarangay mo sa kanya? Ibang kaso?
Ah, yun din po, attorney. Ah, bali, sabi ko po, wala naman sanang problem kung hindi mabayaran ng buo.
Mm-mm.
Supposedly one hundred one thousand po yung babayaran niya. Kasi yun po yung nasa kontrata.
Okay. Kontrata.
But, ah, nung kinukuha na po namin yung sasakyan, imbis ibigay niya ng maayos, inabandon niya na po.
Mm-mm. Mm-mm.
So, police po yung...
Okay. Eh, pero ano naman, hindi naman nasira, hindi naman ano.
No, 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 hindi naman po, attorney.
So in good condition pa rin naman.
Yes po. Yes po, attorney.
We have just shown you the photo of Jamaica Larry Santos. Uh, sinusubukan namin na tawagan pero hindi na siya sumasagot. Uh, again, ang Wanted sa Radyo, Raffy Tulfo in Action, ay patas po ang laban dito. Uh, actually, wala naman laban dito muna pa eh. Uh, pero ang uh, ating adhikain ay uh, mailabas ang katotohanan. So, Miss Jamaica, bukas po ang tanggapan ng Wanted sa Radyo, Raffy Tulfo in Action, para naman maibigay mo ang iyong uh, panig uh, tungkol dito. Kasi right now, we have Lauren Mar Villanueva with all of the resibo. No? Para mapat- para patunayan na meron ka, may transaksyon at hindi mo tinugunan yung transaksyon.
Yes po. Yes po, attorney.
Saan nahanap ang sasakyan?
Sa isang ospital po malapit sa boundary po ng Cainta and Marikina.
Okay. And this is P N P na ang naghanap.
And with the assistance of the P N P po. Yes po.
Kasi ni-report na ninyo as carnap ito.
I- ah, hindi pa naman po, attorney.
Mm-mm.
Um, nagpa-assist lang po kami dun sa police.
Okay. So, at beyond na ito, dun sa thirty days na kanyang kontrata. Tama ba?
Uh, ah, hindi pa po, attorney. Bali, apo.
Within pa. Pero hindi kasi bayad.
Apo.
Okay. So, may question na.
Kaya po kinuko.
Okay.
Yes po.
Kailan mo huling nakausap si Jamaica?
Ah, three days ago po, attorney.
Three days ago. Ano ang sabi niya sa'yo?
Ah, pero, bali ang katulad lang po ng sinasabi ko lagi sa kanya.
Mm-mm.
Kung hindi mo kayang bu- actually, attorney and ma'am, hindi na yung buong one hundred one eh.
Mm-mm.
Kung ano na lang sana yung nagamit, yun na lang yung Yes po.
Yes, kasi one hundred one is for thirty days. Ilan na, ilang araw ba ang nagamit niya
Ah, hindi ko na ex- alam yung exact figures, ma'am, but nandun po sa, sa hiningi sa aking info.
sa documentation?
But, uh, thirty plus po yun.
And, uh, okay. So, ang sinasabi mo is uh, marami ka, nalaman mo na marami pa palang ibang kaso ito.
Yes po.
Also car rental or?
Ah, hindi ko na po alam yung iba. Pero, ah, sabi po nung iba po namin nakausap, marami na nga po itong reklamo. And then nung pangalawa po, na sanang makakausap ko siya, kasama na rin po yung with the assistance of again ng P N P na Hin-, sabi nung isang police captain, no?
Okay. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kilala ko ito. Galing ako dun sa dating barangay na inaano niya.
Oo.
So marami na nga tong reklamo.
Okay.
Hanggang dito ba naman na pagbago kong station commander?
Ba, di, naabutan pa siya.
Yes po.
Okay. Sir, magandang hapon po, Captain uh, Aquileska. Sir, meron po ba tayong uh, mga updates tungkol dito sa kaso ni Jamaica Santos at yung uh, abandoned vehicle na hindi bayad uh, ang transaksyon?
Ah, bali ma'am, ah, actually ma'am, ah, ngayon ko lang ito nalaman kasi nung tumawag na si ma'am, si Ma'am Cherry, ah, regarding dito ma'am.
Mm-mm. Okay.
Ah, ah, pinaverify ko nga ma'am yung pangalan ng itong ah, sinasabing uh, nireklamo ni sir.
Mm-hmm. Oo.
At ah, base dito sa records namin ma'am sa Crime ah, Incident and Reporting Analysis System, ah, wala naman pong ah, ano mga talagang records na sinabi na may complaint na naipile sa kanya.
Oo. Ah, wala pa.
Kasi uh, kung may mga complaint po na naipile sana dito, mabi, malalaman natin through C R A S po namin.
Okay. Mm-mm. Okay. So, at this point, hindi ka pa pala nagsampa. Wala pa tayong, wala pa.
Wala pong sinasampa.
Okay.
Bali, puro barangay lang po itong ano namin.
Okay. At saka handa naman kayo na makipag-ayos.
Di,
If at all.
ah, yun nga, yes po, attorney, sabi ko nga sa kanya nun, kung di mo kayang bayaran ng buo, pwede mong hulugan.
Mm-mm. Mm-mm.
Walang problema sa akin. And sana, stop mo yung paggagamit ng tao nang wala namang kaalam-alam.
Mm-mm. Mm-mm. True. At saka, well, may transaction eh. May, I am assuming na meron kayong complete kayo ng uh, contract.
Yes po. Yes, attorney.
At uh, staff rin natin, ano, uh, tayo rin ang nagpatunay na hindi totoo yung mga claims niya na siya ay empleyado uh, sa Senado or that this senator or yung anak has anything to do
Opo.
Yes, attorney.
uh, with with her. Dali lang. May senador tayong boss ah. May boss natin, <laughs> meron din anak sa Kongreso ah. <laughs> But anyway, um, alam nyo, napakaraming mga ganyan, ano? Diba, Shari?
Opo.
Yung bang gagamitin lang. Kaya <laughs> siguro si Sir ayaw na magpa-picture sa kung saan-saan eh.
Nagne-name drop. Opo.
Kasi, mm-mm.
Tsaka yung nagne-name drop, attorney, eh, ano ako ng senador, staff ako ganyan, staff ako sa Senate, hindi po ano yun.
Oo. Yun.
Ang daming ganun.
Mm-mm. Ako nga, hindi ko nga sinasabi na nagsasubstitute ako. Sila nagsasabi. Di ba kayo yung <laughs> ano?
Yes, attorney.
So, um, sayang, no? Jamaica, she looks like a very, I mean, ma- maayos, no?
Dami nga po nagsasabi sa comment section.
Um, maganda.
Opo.
Uh, ano ba ang problema, Jamaica? Ha? Um, kung hindi man ito lang ang unang pagkakataon na nag- nagkaroon ng ganitong uh, sitwasyon, eh, siguro umayos ka kasi baka makatapat ka ng talagang kakasuhan ka right now.
Opo.
Walang record. Captain Achilles, tama ba ako? This can be, ano ba, uh, pwede itong, pwedeng estafa ba ito? Ano ba ang, ano?
Yes, ma'am, opo. Estapa po ang pwede nating mai-file dyan, ma'am.
'Di ba?
Estapa po.
Oo. Kaya uh, medyo mabigat yan ha, uh, Jamaica. So, uh, kung sakasakali po, uh, we will assist Lauren, no, to file the necessary, kasi kung hindi man sumagot, but always naman merong amicable settlement eh. May patawag naman. Sino ba naman ang gusto na hahaba ang usapan sa korte?
Hmm.
Siguro manawagan ka kay Jamaica. Sinubukan mo ba siyang tawagan today?
Yes po, attorney.
Hindi ka na sinagot.
Na sinabi ko na actually nung three days ago pa din ako na yung nananagaw nananawagan sa kanya na 'wag na natin palakihin 'to.
Oo. Mm-mm. Oo.
Um, payment lang naman din yung hinahabol namin dito and ako na nga yung nag-offer na ako ako na mismo yung nag-offer.
Yes. I, i, i ano na, i, yung hulug-hulugan.
Hulugan niya na lang.
Oo.
Yes, ah, every fifteen days.
At saka, at saka dun lang sa nagamit.
Yes, dun lang sa nagamit and, ah, tumatagal na po rin ng tumatagal, puro pangako na lang din.
Okay.
Tsaka puro excuse siya base sa mga conversation, attorney.
Mm.
Yes po.
Oo.
Sinasabi niya may sakit daw siya.
Yes po.
Hindi niya masisend kasi may sakit daw siya.
Yes, ma'am. Yes po.
Saan niya ginamit yung sasakyan?
Um, nandin dun ma'am sa sinend ko attorney na sinasabi niya na for government projects.
Mm-mm.
Hmm?
Hmm?
Yung, um, eleven point one billion daw, parang gano'n.
Na ano?
Na government project kasi sa parang subcontractor po ata daw sila.
Tapos, anong klaseng project yan?
Alleged.
Flood control kaya?
Ay, hindi ko lang sure po.
<laughs> Anak ng pating naman talaga, oo.
Tapos, attorney, um, na-verify din po natin kahit po sa ibang barangay na, na marami talaga, attorney.
Meron din siya.
May mga complaint, may mga complaint po talaga sa kanya.
Anong mga kaso? Ibang, mga iba-iba naman. Parang, uh, edi mukhang estapador nga.
Opo.
Oo.
Pero, Sir Loren, ganito na lang po, sir. Um, sasamahan po namin kayo sa office po ni Captain Achilles kasi, sir, para makapaghain na rin po ng ah, reklamo. And sir, um, last panawagan niyo po kay Miss Jam, Jamaica Santos, baka na- sakaling nakikinig po siya. Sige, sir, go ahead po.
Um, yes po, ah, Miss Jamaica. Kung yung ibang tao ay, ah, pinalagpas ka, um, I know na magagawa mo pa 'to sa ibang tao 'pag walang nag tumayo sa ganitong sitwasyon. So, ang hiling ko lang sa'yo, itigil mo 'to. Um, paano 'pag, ah, maliit na negosyante yung, ah, katulad namin maliit na negosyante, pinangsusu pinangtutustos lang din dun sa pa sa maintenance ng sasakyan, so pinapaikot lang.
Ayun. Tama. Hmm, pinapaikot lang ang pera. Mm-mm.
Um, paano kung hindi na kaya? So, I hope na stop mo na 'tong, ah, ginagawa mo and tama na yung pag, ah, ne-name drop 'no, ng mga personalidad na hindi ka naman pala kilala.
So, ganun na lang muna, Lauren. No? We have all the documentation. Ah, kung sakasakali na gusto mo ng kasuhan talaga, ah, we will assist na pag ano, at least eh, dalhin ito doon sa ah, Marikina P N P.
Yes, sir. So, okay. Salamat, sir. At ah, magandang hapon po.
Thank you, ma'am. Thank you, attorney.
At maraming salamat rin kay ah, Police Captain Roger Aquilesca. Maraming salamat.
Thank you, ma'am. Opo.